Buenos dias, señoritas y señoritos. Today, we will give you another proof that although this has been already admitted by the Duterte camp, but there is now clear certainty that the ICC investigators are really here in the country and doing their thorough investigation of the victims and the circumstances behind the killing of 30,000, alleged 30,000 victims of the deadly, corrupt, and incompetent anti-drug campaign waged by the government under former President Rodrigo Duterte. And ngayon po, <laughs> hindi lang nila ina-acknowledge na andito na nga yung ICC, kundi gusto na nila ipa-deport ang mga ito. So yan po ang ginawang aksyon ng mga, I presume this is a group, these are personalities who are supporters of former President Duterte, if not mga sympathizers or pwede rin mga operators of the allies of the former president. At ito po, isang lawyer at isang overseas Filipino worker, OFW, na nag-file po sila ng petition before the Supreme Court, ha, sa Supreme Court pa naman, asking the highest court in the country to stop the entry of personalities connected with the International Criminal Court or to order their immediate deportation. Yung mga nandito na po, alisin na ng bansa, i-deport sila. Para hindi na nila matuloy yung investigasyon na ginagawa nila sa kay President sa mga EJK killings allegedly ordered by former President Duterte and with the assistance of Senator Bong Go, his chief of staff, his PNP chief na si Senator Bato de la Rosa, and also in Davao, it was the EJKs were allegedly executed by his daughter, Vice President Sara Duterte, and also by the DOJ Secretary Vitaliano Aguirre and many others. So, Ang petition po ay na-file sa Regional Trial Court of Calbayog. Ang nag-file nito ay si Attorney Fernando Perito at isang OFW na si Joseph Forosuelo. At chinek po ng staff natin yung mga background nito. Wala tayo po nakikita, pero siguro it doesn't really have you don't have to be a rocket scientist to figure out eh mga Duterte, clearly mga Duterte supporters ito, kasi I don't think a right-minded Filipino or a lawyer at that or an OFW at that will just discount, will just disregard or ibaliwala na lang yung sabi ng mga human rights groups ay 30,000 na pinatay, pero sabi naman ng pulis ay 4 to 7,000, which is still big. Kasing dami pa rin po ito, yung mas marami pa rin po ito kaysa yung di umano namatay na mga detainees at political enemies and journalists and alleged communists during the time of former President Ferdinand E. Marcos, the father of our President Bongbong Marcos, during his 20-year misrule. So sa 12-page petition nila, humingi sila ng issuance of preliminary injunction barring ICC investigators and officers from entering the country para ituloy yung investigasyon nila. At sabi nga nitong dalawang petitioner, ano man daw investigation ang gagawin, prosecution, trial, and resolution of cases concerning the anti-illegal drug war is governed by the provisions of the country's constitution, existing laws, and criminal procedures. Sabi pa nila, and I quote sa petition, "With all our laws and rules, policies in order, are we to succumb to international pressure to ignore our existing roles, laws, rules, and procedures simply because that international court is so powerful?" <laughs> Yan, tinanong nila. Meron daw tayong mga batas, mga rules, policies. Bakit daw bibigay tayo sa pressure ng international pressure na in-exist or habang ini-ignore natin yung mga batas natin dito at rules and procedure dahil lang daw powerful ang ICC?
Eh, kawawa po talaga itong mga petitioner because mukhang kwan talaga sila, mukhang manhid sa mga pinatay ng mga Pilipino at kahit kayo po sa mga komunidad natin, narinig natin yung mga patayan na ito na involving mostly mga inosente. Kasi nakita naman natin yung the likes of Arnie Teves, Celis, Jeffrey Celis ng SMNI at pretending to be NPA, pero yung pala kino-cover up yung pagka-operator niya ng kwan ng sa drug organization ng Odicta Couple ng Iloilo na pinatay rin at the height of the drug war. At they were running the Dragon, ha? <laughs> Dragon Drug Syndicate or DDS. At isa sa mga operators nila ay itong si Jeffrey Celis, ay buhay pa ito kasama na si Arnie Teves. Pero yung mga mahirap, mga estudyante, mga inosenteng mga bata, mga inosenteng mga tao, yun, pinapatay na lang parang manok. So, hindi po yan ang kagagawan lang ng ICC. The Filipino people are demanding that. Yun lang, wala lang tayong boses noon. But really, we are shocked and we really pity the victims of the EJ case. Siyempre, we were all afraid that time. Although si VAD, siyempre, bumabanat na tayo dito sa issue na ito. Pero the general populace po. Pero I believe karamihan rin mga subscribers ni Vlogcaster ay nag-iingay na rin doon. So yun lang, siguro nakatira sa kuweba itong si attorney at saka itong OFW natin, hindi nila, <laughs> either manhid sila or hindi nila alam or pinipilit nila na ibaliwala yung mga killings na yun. At gusto nila i-prove ng mga human rights advocates, ang mga human rights advocates kasi ng mga Pilipino ang nagdala nitong issue sa ICC. Na gusto nila i-prove ang mga ito na meron talagang 30,000 killing. At sabi nga sa petition nila, and I quote, "The country and our government should not entertain any propaganda, outcry, or calls allowing any prosecutor for the ICC to resume investigation, particularly in the alleged culpability of a very protective president to his people." <laughs> O, dito lang po, makita nyo na. Sabi ko na nga ba, nagdalawang isip pa ako i-brand sila na Duterte supporters. Eh, pero dito, sinabi na nila sa petition, kaya di naman nila dapat banggitin ito, na sinabi nila, alleged culpability of a very protective. Naramdaman nyo ba na protective ba si President Duterte?
Our former leader sa interest ng Pilipino? Pagka-protective ba yung papatay yung 30,000 Pilipino na mostly innocent? Okay lang sana, palagay natin. Palagay natin, mga addict talaga yun. Palagay natin, mga drug lord talaga yun. Palagay, pero bakit hindi niya piniimbestigahan ang mga killings? Yun lang sa akin eh. At nung inimbestigahan na ito ni Senator Leila de Lima, eh pinakulong niya si Leila de Lima, nag-imbento sila ng mga kaso. So is that being a protective president means? Yung protective president ba na sinasabi ng mga petitioners ay pinoprotektahan ba tayo laban sa atake ng China, laban sa military build-up ng China? Pinoprotektahan ba tayo laban sa mga pangbubuli sa atin ng China? So dito naipakita talaga nitong dalawang attorney pa naman at OFW na they are doing this in behalf of former President Duterte and the Duterte camp. So sabi nga nila, wag daw entertain ng any propaganda. Parang pinapalabas nila yung foreign community at yung ICC ang atat na atat mag-imbestiga or atat na atat habulin ng mga Dutertes. Pero they are insulting the intelligence of the majority 110 million Filipinos na very concerned na rin sa issue na ito. Hindi ICC ang nanghimasok sa atin. Tayo ang nagdala nitong kaso sa ICC. Tayo kasama na yung mga opposition, yung mga sila Colmenares, mga human rights lawyers, sila former Senator Trillanes, tayo ang nagdala ang issue na ito sa ICC. Ha? 50 cases ata ang dinala dyan. At ngayon nga, kahit si President Marcos, wina-welcome sila. Kasi alam rin ni President Marcos, siguro hindi naman talaga ang thinking ni President Marcos kagaya sa tatay niya. At naawa rin siya dito sa mga biktima ng human rights. At sabi pa nga nitong petitioners, exaggerated hyperboles lang daw yung sinasabi ni Duterte na patayin nyo. Pero hindi exaggeration yun. Dahil totoo talaga maraming namatay at meron pa nga, di ba, na-expose natin yung mga quota system, yung mga rewards from 1 million to 5 million. So all of this hindi hyperboles, hindi gawa-gawa o exaggeration ito. Tunay ito. At sabi nga nila, dahil daw wala na daw tayo sa ICC, hindi na tayo miyembro, pero siguro sayang naman itong attorney, hindi niya nabasa yung ruling ng Supreme Court na sinasabi kahit hindi na tayo miyembro, pero yung crime that were committed Before the time Duterte got us out of the ICC in 2019, dapat yung years from the 2019 down, kasama na yung mayor pa si Duterte sa Davao, kasama pa rin yun sa kaso sa ICC. At sabi pa nito mga petitioners ni Duterte, mga Duterte camp, to allow any prosecutor, investigator, or any representative coming from ICC to enter the Philippines with their purpose in any event is but to investigate, gather sham evidence. Sham evidence, parang fake evidence daw. Eh, alam naman natin ang Duterte camp at SMNI ang magaling gumawa ng sham evidence as shown by the case of ABS-CBN, Leila de Lima, Rappler, and Maria Ressa. <laughs> Puro invento yung mga ginawa nila mga ebidensya dyan. And sabi nila, sham evidence and stories that were brought before the courts of justice here in the Philippines caused grave and irreparable damage to our country and on the justice system. Bakit? Yung ginawa kay De Lima, hindi ba yun dinamage yung justice system at democracy? Yung ginawa sa ABS-CBN, yung ginawa kay Maria Ressa, yung ginawa sa Rappler, yung ginawa nila sa China na kulang na lang gawin tayo probinsya ng China at naglagay na sila ng mga sign na ganon para ikondisyon yung isip ng tao. Buti na lang maraming tumutol doon. Kaya hindi nila tinuloy na gawin <laughs> tayo probinsya ng China. So, sabi pa nga, they would create unreasonable havoc in our form of dispensing justice to all Filipinos. Eh, havoc ha? How about damage daw sa justice system at saka sa justice ng mga Pilipino? Eh, how about the 30,000 and their hundreds of thousands of families na naapektuhan sa ginawa ni Duterte? Ay, ay, ay. Parang mga PMAers, parang mga bulag, parang wala sa realidad itong mga Duterte supporters. Pero okay lang, sige, ma-dream on. Tingnan natin kung talagang kikilos yung Supreme Court pabor sa inyo. Akala nyo hawak nyo pa rin sa leeg yung Supreme Court. Eh si Kwan nga, Pastor Quiboloy, ilang araw na, may isang linggo na ata, hindi pa mag-iisang linggo, hindi pa lumalabas yung temporary restraining order sa National Telecommunications Commission para i-lift na or hindi ituloy yung 30-day suspension sa SMNI. So, <laughs> dream on, dream on. Tingnan natin kung igagrant ito ng Supreme Court. Pero most likely hindi. Kasi sinabi na ng Supreme Court, covered pa rin tayo. Baka sasabihin pa ng Supreme Court dito sa attorney, "Attorney, kung magaling ka talaga, basahin mo muna yung ruling namin. Ha, Attorney Perito, basahin mo yung ruling namin. Reading, reading rin kung may time, wag lang panood ng panood sa mga nakakabobong at saka mga fake news ng mga vloggers ni Duterte. Basahin rin ang ruling ng Supreme Court kung may time, attorney, ha?" So yan ang advice natin kay attorney. So please share this vlog para umabot tayo sa dito sa mga petitioners na si Fernando Perito at saka na attorney pa naman at si OFW Joseph Forsuelo. Baka malinawagan pa sila na meron pala ruling ang Supreme Court na sinasabi lahat ng ginawa ni Duterte prior to our disengagement from the ICC ay covered pa rin. Lalo na yung mga alleged criminalities ay covered pa rin kasi nung covered pa rin at kwan pa rin tayo, we should still abide by our agreement or this Rome Statute ang tawag nila, yung saan we agreed to be part of the ICC, so covered pa rin. May responsibility pa rin tayo to implement that. So please share this to them para malaman nila. So thank you very much for watching and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.